At finally mga idol is nandito na tayo sa bahay. Kinuha natin yung ating biik. So naabutan kami ng ulan. Ayan, kung nakita ninyo is madilim ang langit. Kasi naabutan kami ng ulan. So ito na ang ating biik ngayon. Kumakain na siya. Nilagyan ko muna siya ng tali kasi yan na siya. Yan siya kalaki. Lagyan ko muna siya ng tali kasi baka lumagpas siya. Kalagpas. Yan, nilagyan ko muna ng tali. Yan. Yan siya kalaki. Babae yan siya. At paanakin natin. Ayan. Nilagyan ko siya ng dahon ng gabi. Kung kakain, kumakain pero kaunti. Yan. Saging ang binigay ko sa kanya. Ayaw kumain ng saging. Mahilig siya sa saging pero papakainin ko siya mamaya ng mayroong nagsaing ako ng mais. At yun ang ilalagay ko, lalagyan ko ng konting saging din at mais. Mahilig siyang kumain ng damo. Mahilig siyang kumain ng mga damo-damo. So maganda ito is native kasi siya ito. Parang ano lang siya, hindi siya pure na hybrid. Native na crossbreed, parang crossbreed siya. So ayan. Yan na naman yung ulan, bumagsak ulit. At meron na tayong alaga uli na panibago. Panibago na naman tayong alaga at sana ay lumago siya. Dami nating mga project-project na ginagawa at pinagkakaabalahan. So dire-diretso na tayo ng trabaho habang nagtatrabaho tayo, kukuha tayo ng mga pagkain nila, mga aso at manok. So ang mga manok ko na mga lalaki na yan, itong December na to ay didispose na natin sila dahil mga lalaki naman sila, hindi sila dadami. At kung magkaroon ng ano is bibili rin natin sila ng mga babae, or pag hindi tayo makabili ng babae ay mga patuka. Yon ang ano natin. Siya kain ng kain yung aking biik na maliit. Maliit pa siya kasi months pa lang ito siya. So Binigyan ko siya ng saging. Tapos gustong gusto niya talaga yung mga damo. Damo ang kinakain, yung carabao grass na damo is gustong gusto niya. Kaya pala sabi sa akin ng pinsan ko is gustong gusto nito ang carabao grass. Mamaya is lalagyan natin dito ng siga dahil para hindi siya lamukin. Mahilig talaga siyang magngatngat ng sa ilalim kasi yung damo is nandyan lang sa hindi ko inano yan ng pala, hindi ko tinanggal. Pwede natin siyang ilabas yan kung mainit dahil may tali naman siya. Ihinandaan siya ng tali para masanay. Ayan, may tali siya. Sinanay na siya ng tali ng pinsan ko doon. Bukas liliguan natin siya at pakakainin. Ulit, ligo, kain. Ayan. Ganyan yan siya kalaki. Ngayon, kakakuha ko. Next month ng video natin, tingnan natin kung gaano naman siya ulit kalaki na sa ako nang nag-aalaga sa kanya. Ayan. Thank you, thank you for watching mga idol. Please like and share ang ating video sa ating pagpa-farming. At ang ating biik ay babae. Kaya paramihin natin sila. Sana ay gabayan tayo ng Panginoon at kung saan man kayong dako ng mundo naroroon, gabayan tayo ng Panginoon sa ating mga pinapangarap sa buhay. At mag-ingat po tayo lagi. Huwag kalimutan laging maghingi ng tulong sa itaas. Okay? Thank you, thank you.